Lumakas pa ang ulan. Tapos kumikidlat, kumukulog. Uwi na ako. Kaya yung ginawa ko. <laughs> Ito. Pinlastic ko yung bag ko. Yung ganyan yung itsura ko ngayon, oh, dahil umulan at mababasa yung shoes ko paglabas. Bumaha kaagad. <laughs> Oh, malalim ng tubig. Kumukulog pa, kumikidlat. Oh, flood na agad. Yeah, it's just a little rain. And the deep water na. Yan pa lang ang ulan dito sa Qatar, oh, mga one hour pa lang. Nagbaha na. Lalim na ng tubig dun sa kalsada, oh. Wala siyang mapuntahan kasi ganun din dun. Kawawa pag kotse lang sasakyan mo. Ay, lumubog. <laughs> Parang lumangoy yung kotse niya, oh. Ah, 'di ba? Ganyan yung ano, sitwasyon dito. Once a year lang umuulan tapos saglit lang lulubog ka na. There you go. Ganon din. Ayun, tingnan nyo, oh, malalim na doon. Wala kasing kanal yung mga kalsada nila usually dito. Hindi siya tumawid. Atras. Oh, ganun din sa kabila pag pumunta siya. Oh, kaya pa ng bus. Pero pag kotse, ano, lubog. Kalahati. Meaning, magwi-winter na dito sa Qatar. Let us see.